Ito yung hinahanap nilang flagpole dito. Binasag na. So ito yung pinaka flagpole ng mga Japanese Imperial Army. Tingnan mo yung pagkakasimento ng buhos, oh. Malalaking bato ang nilagay. So kung ano na lang makuha nilang bato nung araw para makabuo ng simento. Okay, so may mga kalahati yan dito. Kasi ano na eh, uh, sinegregate na kasi marami naghahanap eh. Mamaya scanin natin yan, boy. So ito pa yung isang kasama ng flagpole na yun. Yung flagpole, yung sinasabi nilang flagpole, ayan o. Oh, tingnan mo mga simento nung panahon oh, panahon ng Hapon. Mga malalaking bato yung ginagamit nila. Dahil wala pa silang graba nun na makuha. Ito, kasama yan oh. Tapos meron pa yan dito. Ito. Yan. Yan yung mga hinahanap dito na marker na sabing uh, pinagbanderahan ng Hapon. Okay. Dito muna ako ko. Ito siya. Pag dumito ka, babalik. So magko-cross line siya. Pag pumunta ka dito, dapat pag nandun pa siya, di siya babalik.
Babalik.
Bumalik eh. Ibig sabihin may deposit dito.
Nasa area na ito.
Area na to. Pag lumagpas man ako dito, so ito nandito talaga siya. Tinuturo dito. Lagyan natin yan.
Kaya meron na meron.
Tatapatan na natin ito. Talaga yung kanina pa, di ba?
Hmm.
Hindi nagbabago ng posisyon. Ito. Oh, lakas oh.
Kaya nga.
Lakas oh. Walang galawan yung kamay.
Sana maba
Nakikita mo ginagalaw yung kamay.
Ah,
Hindi nagalaw, di ba?
Sana mabagal lang oh.
ano nga, mabagal nga, no?
Oh.
Suwabe, oh.
Jackpot oh.
Jackpot ano? Lakas.
Lakas oh. Nakuha niya na yung ano, nakuha niya na yung frequency oh.
Nandiyan sa gitna na yan.
Ah.
Japanese one. Try natin Japanese one.
Hindi ko na hindi ko natutukod yan.
Double check natin. Hindi ko bumabase kasi tayo dun sa kasaysayan ng ano eh.
Ah, yung mga po,
History.
Ng mga flagpole.
ah, yung mga posisyon, no?
Kasi yun ang hinahanap nila eh.
Hinanap lang hapon niya. Yung nagpautos pa nga rito, mga Pilipino nagpunta eh.
Ito yung galaw.
Oh, shit. Parang oh, yung doon.
Hindi kagaya ng galaw doon. Lakas oh.
Nakasako.
Oh, ito mo. Halika tayo. Ikaw, ikaw humawak dito.
Ganyan, isipin mo.
Ah, makikita. Pa, paalang, paalang. Huwag mukha, boy.
Oo.
Paalang. Paalang, paalang lang.
Sige, sige.
Ha.
Dito, yan.
Paalang.
Ako, wala ako.
Paalang. Yung sa may tapat lang ng iikutan na, huwag mo kukunin yung mukha. Oh, siya na mismo yan. Siya na mismo yan, ha. Wala ano yan. Lakas tay. Ramdam mo?
Hmm.
Ramdam ko rin. Ayos? Eh, ipitik mo. Oh, babalik.
Humihindi eh.
Ha?
Ah, pabalik.
Babalik. Balik, balik po.
Pabalik. Ah, yun talaga siya.
Naka-video ba ako? Baka may makakilala sa akin.
Hindi, ano lang, paalang, paalang. Sa tapat lang ng pendulum.
Ayaw din.
Ah, tama.
Ano? Sakto.
Sakto.
Sikatan ng araw to.
Yan.
Oh, so yun pala ang madalas sa araw.
Oh, sikatan ng araw, lalagay sila ng flagpole.
Dito.
Lahat sila dyan nakasaludo. Nakaganon lahat sila dyan.
Ah, pati yung, yung pinag sa harap sa araw.
Diyan, diyan.
Hmm, di ba kasi ito sentro?
Yan yun.
Oh, sundalo doon.
Oo.
Sundalo rito.
Hmm.
Lahat sila nandyan, nakaformation doon. Tapos nakasaludo lahat sila dito bandera.
Oo, bandera. Ano,
Hmm.
malakas dito.
Yan.
Parang yung ikot ko. Ito.
Umiikot.
Bumibilog pag nasa tapat ng deposit, di ba?
Hmm.
Yan ang galaw ng Japanese one. Pantumbukan talaga yan. Okay, tay? Convincing? Stop, boy.
Oo, eh. Paluwang ano.
Double check lang natin. Ito. Tumiro na to, di ba? So, ulitin natin dito. Dito man tayo sa may marka.
Pag diniko ko. Nandito. Nandito yung mga marka mo sa ilalim nito.
Oo.
Yung tapat nito.
Oo, dyan mismo. Harapan mo. May pwede kang tumugtong sa ano, matibay yan. Yan.
Dito nga. Pilitin natin ah. Ang lakas oh.
Wow.
Ibig sabihin, yung kawali ng pinag...
O, yan mismo, yung butas na. Eh, yun.
Itong butas na to.
Ah, hanggang doon. Kasi kaya ako nagbinasag yan, kalahati yan. Yung sakop nung ano, hanggang doon sa gilid, sa may bato na yon. Yung, yung gilid ng bumili.
Yung kawali na pinag-alayan ng mga Hapon na bumalik dito.
Kaya ako tinanggal na yan dahil nga sa medyo malalim na ako, baka ako mahulog.
Oo.
Nagkalan ako. At binasag.
Tapos, kunin mo nga boy, yung puno na yan, Hapon na nag nagtanim. Bumalik dito sila.
Hmm.
Yan. May bumalik na Hapon dito, yan ang tinanim niyang puno. O parang tawag nila dyan, remarker.
Hmm.
Nag-remarker sila. Malakas. Baka di pa inaabot. Okay, sabihin natin, gamitin natin. Nakasentro eh, oh. Kahit saan pumunta talaga dito yung turo mo. Pag lumabas ka dito, wala na yan.
Hmm.
Biglang spike eh.
Iba-iba rin
Uy! Hey, gamitan natin ng Japanese gun.
Magandang galing sa'yo eh.
Oh, ito yung galing sa ating ano. Oh, may, may bala na pala to eh.
Meron. Kaya pwede ko sa ano,
Para makita nyo, may bala na siyang uh, twenty-two kilatis na singsing. Pinagkasya na lang. Punta dito. Galing na si... Japanese man na.
Na-master na nga niya.
Dati problemado kami dito, nag-usap kami ni...
Pinapasoli ko nga yan.
Oo, <laughs> naalala ko.
Oo, oh, nag-usap kami ni Kabuboy eh.
Sabi ko, teka lang.
Ito na, pasok. Okay na to. Malapit na to.
Sawa na nga ako ng kakapaikot. <laughs>
Lakas, no?
Kumakalatok na nga yung laman eh.
Oo, parang tak-tak, gumagano na siya eh.
Hindi naman sa loob yung ano eh, umaalog.
Parang bumabali na sa yung ano, ano, yung lakas. Sabihin, nandyan.
Ibig sabihin, hindi ako nalipad.
Yes. Kami natin, i-scan natin. Kala ko, magagamit ko yung metal detector kong dala. Malalim pala. Pwede ko lang scanner.
Yung puno. Yan yung puno, boss. Yun.
Ah. Ayan, yan yung puno. Tapos kuhaan mo yung, kuhaan mo yung bundok na yun, boy. Yung bundok na yun, ang ginawang marka. Nandun dati yung flagpole. Dito sa Bataan.
Mm.
Diyan. Sa Bataan tayo ngayon eh.
Sa pagkataon na ng unang para talaga para di mabulok.
Dito po nung araw, yung kumpare ng erpats ko, nag-lipat sila dyan. Sabi nung kumpare niya, parang tatlong kwarto raw, hindi kasi lalaki ng tangke.
Oh, yung tinuro ko tatlong
Nakatunnel ko.
Ah,
kaya yung hindi niya ko, yung mga tubig ko, nagaling.
Tapos, parang kinuha tapos yung tinambak. Yung ilalim yan, open space.
Na-analyze ko na, open yan. Kaya hindi mahirap hanapin. Ang mga kwarto nila sa gilid ko.
Kita sila kuya.
Stop mo. Stop mo. Take two.
Yung kangulang.
Yan na boss eh.
Huwag muna. <laughs>
Huwag muna. Iskan pa kami. Dapat kasama natin si Quiboloy para pag sinabi niya stop, stop. Kaya lang nagtatago eh. Hindi niya na pa-stop si Marcos eh. Hindi, lalo luminaw. Mas maganda ngayon ah. Lalo lumilitaw na parang bituin eh.
Oh, payong. May payong ba tayo? Payong. Payong.
Stop post ko na.
Payong.
Ah, yeah. Stop. Stop. Huwag mo stop. Ganyan, ayun oh. Tapos,
Hindi ko na.
ayun talaga, di, di talaga nawawala siya oh.
Oo.
Yung pila-pila na to oh.
Oo. Nakahilera. Kapila.
Pangalawang ulit na yan ah.
Nakalatag.
Oh, ayun na.
Ano yung green?
Semento po yan o lupa, opo.
Semento? Oo.
Ayun talaga siya oh. Itong area na to. Yan.
Yung si diretso na yan.
Opo.
Bali, ilang box yan?
Bali, apat po yan.
Ah, apat?
Opo, di siya nagbabago eh.
Ah. Pwede mo bakita yung kanina, yung buo. Tsaka ko. Apat.
Hindi, hindi maliit yan.
Oh, hindi po siya maliit.
twenty, ano yan, twenty feet pa ang titirahin dyan.
Opo.
Yung
Alin po dyan? Ito?
Ah, ito pong mga dilaw na yan.
Ayan, dilaw.
Mga aura na yan eh.
Oo.
aura na nung item.
Okay na.
Kasi iikot naman siya eh, pag simula na yung deposit eh.
Dito na, oh. Ito, ito, ito. Ito na. Habang bumababa ka, pag lumalapit ka sa deposit, yan, lumalakas ng lumalakas yun. Kaya niyang ipilipit kahit baging. Eh. Sobrang lakas eh.
May joke ka pa <laughs> sa video.
Kung ito eh, kung ito halaga eh forty feet, may nakuha na sila rito, ah, kung yan ay malalim, pag ganun yung hagdan.
Pababa. Oh, ah, pababa. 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 Pababa.
May hagdan siya.
May hagdanan yan pababa.
Ayun, no? Oh.
Yung ano,
Laki ng ano, no? Laki ng deposit, no? Hanggang dito lang siya, oh. Isipin mo yung ano, yung laki mula doon hanggang dito. Tapos yung taas niyan, pag masilip mo sa ilalim yung taas niyan, ah, uh, twelve feet, sagad, nandun yung nakasagad sa deposit mo, twelve feet.
kaya pala hinahanap ng ito. Yung mga plant.
Taas yan.
Ito yung daan niya.
Oo, oh, dyan.
Nandito ba, pababa.
Pag nakuha mo yung forty, naka, nakuha ko kasi silang giveaway sa forty, di ba, tinakas nila. Nangyari niyan, sa forty, lulusong ka pa pa ganun. Pababa ka pa ng twenty feet. Mula forty, twenty feet or twenty-five feet, ando na.
Hagdan.
Pasok ka na sa tunnel.
So, kung nandun ka sa baba ng forty feet, gagamit ka ng locator. Papalong gano'n.
Hindi na, kuha mo na dito kahit ikaw mo gumamit ng locator.
Hahanapin na lang yung pinaka...
Oo. Susundan mo na yun. May, may nagtuturo na doon pag nabuksan mo na yung pinto nun. May mga marker na sila ilalagay doon. Basta, pag kinumpas mo, punta ka lang dito palagi. Yung area na to.
Pa, ano yan, north.
Oh, north. Sa north naman talaga ang big deposit. Kahit saan.
Ayan, nandun. Yung batong underground. Yung marker yun. Tingnan nga natin kung bakit.
Oh, okay, tingnan natin yung bato.